Wow! Hello everyone! Welcome back to my channel! Hindi kayo nagugulat, guys. So, ngayon na ay ang ating buhok ay bagong ligo yan. So, for today's vlog, <laughs> guys, ang gagawin, di ba may natira pa doon sa ating sinangag na bigas na sinusunog ko para magiging kape. So, ito yun guys, yung natira. Yan, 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 yan. Yan. So, ang gagawin natin for today's vlog, meron tayong lagayan. Oh, oh. Tapos, meron tayo nito. So, alam niyo na, anong gagawin natin is <laughs> tayo'y maggiling ng ating bigas na kape. Susubukan natin guys kung katulad siya nung ating ginagawang kape na barako. Hindi pala ginagawa, binibili ko pala. So, wait. Yan. Kasi, ang daming notification guys na dumating. Dahil kabubukas lang natin ang ating wifi at ang ating cellphone. So, laging so. So, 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 so. Wait lang guys. May gagawin lang ako sa sarili ko. Wait. Yan. And then, let's go to the max, to the max. Shout out kay Mami Nola, tsaka kay Kaawit. Kay Agoy, no, sa lukso man. Wait lang, mulukso man na to ang cellphone ay asa ayun. Ang likot ko talaga, no? Nalata nyo ba yun? Kung hindi nyo nahalata, hindi kayo nanonood. <laughs> Char. Charot lang. So, yan. Ito yung ating bigas na ating sinasangag. Ang gagawin natin is, meron pa rin siyang notification kahit naka-off na ang ating wifi guys. So, ilalagay natin ang ating bigas dito. Ayan. Ilalagay natin dito guys para ating isasangag. I mean, ating idudurugin, giniling. Ayan, subukan natin kung madudurog ang ating bigas na ating sinangag last day. Ayan, dami pala siya.
Ayan guys, so punuin natin, lalahatin na para makikita talaga natin kung katulad siya ng ano, ng ating ginagawang kape araw-araw. Ayan. Ang bango niya talaga guys. Ayan. Sa hindi makagawa sa challenge, ay may gagawin ako sa inyo. Charot! Kung hindi nyo magagawa guys, eh di wala akong magagawa <laughs> guys. Sa mga nag-challenge, sa mga na-challenge ko, kung hindi nyo magawa, ay wala akong magagawa sa inyong lahat. <laughs> Katauros, Hana, Feeling Vlogger, Anford, Ma'am Aris, meron mga natatapon, lagay natin dito. Ma'am Aris, si Miss Jel, kasi si Miss Jel, basa daw ang kanyang mga kahoy guys. Ano ba? Tama ba yun? <laughs> So, ang hindi makagawa ay wala akong magawa guys. So, ito lang yan. Ma'am Aris, Anford, Hana, kung wala kayong magawa, eh di wala akong magawa. Ganun yun. Ayan, so, try natin dito. Ito yung ating pang-giling. Igiling-giling. Igiling-giling. We just try and then, pagkatapos natin igiling guys, subukan natin ilagay dito sa coffee maker kung ano yung kalalabasan niya. And, start na tayo. Huwag nang magpaligoy-ligoy pa. Ayan. Pack. Lock. Ayan. Lock na yan. Saksak. And then we're just trying to start the you know, the sinangag na bigas. Right. Durugin pa natin. You know. Durog siya. Pero dudurugin ko pa talaga siya. Hanggang siya madurog. Hanggang siya madurog.
Di ba? Nabingi kayo ng sandali. Let's see if Amuyin natin ang panandalian. Okay. Hello? <laughs> Ang bango talaga niya, guys. So, pwede na to. Dahil tignan natin kung may buo-buo pa. Anuin natin ng last na lang. It's enough. That's enough. Taka ra man kog English, uy, bisag di ba na kabalo English. Okay raman guys, no, mag-English English ta gamay kay sa gamay lang gud yung naiintindihan lang natin. Huwag lang tayo maglitok-litok yung hindi natin maintindihan kay pabalsan unya ta, guys. So, ating ilalagay sa ating coffee maker para malalaman natin kung anong lasa nito. <laughs> Pasensya na kayo sa buhok ko, guys, kay minsan pagkakaligo ko, hindi talaga ako nagsusuklay, guys. Inaano ko lang yung sarili niyang tuyo, sarili niyang bagsak. Ganyan. Titignan lang natin yung pinaka-natural resources ng ating buhok. So, mainit siya, guys. Oh. Ayan, antayin natin mag-init tayo ng tubig at saka ilaga natin sa coffee maker. So, abangan ninyo, guys. Samahan niyo ako, huwag kayong aalis dyan. Guys, ito na yung ating gagawin na coffee maker sa ating sinangag na bigas na kape. So, ilalagay na natin dito, guys. Ayan na naman si Soso. Soso. Ayan, ito na yung ating ilalagay sa ating kape dahil ngayon ay umaga, alas 7 ng umaga. Ayan, lalagay na natin. Subukan <laughs> natin dito kung ano siya, kung anong kinalalabasan. Ayan. Kasi hindi siya yung ordinary na ilalagay. Halimbawa, like kapeng barako. Ayan, subukan natin dito kung maganda siya. Tikman ko kaya. Parang gusto kong tikman. Tikman natin.
<laughs> Pwede siyang kainin, guys. Lagyan ng asukal, masarap. Ayan. Tayo na, ating umpisahan na ang ating coffeemaker. Takpan natin. Try natin kung talagang maganda ang ano niya. So, meron pa tayong natitira, guys. Ayan. Pwede pa yan sa isang timpla. Dahil hindi pa tayo nag-almusal, tayo na. Let's go, everybody. Let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go. Dahil ako'y gutom na. Go, let's go, let's go, let's. Naglalaba ako, guys. Oh, kanina pa. Kamay-kamay ang ginagawa ko. So, dito natin ilalagay. Ayan. Pasensya na kayo. Halos lahat ng ating vlog ay sa kusina. Sa mga <laughs> nagsawang manood, it's okay lang, guys. Ayan. Abangan natin pag umakyat na yung tubig siya. Abangan natin kung magba-brown. Hala, umakyat na yung tubig. Lo, nasunog yung akin dito, guys. Tingnan mo. Hala, umakyat na. Ay, marami siyang ano. Ouch! <laughs> Hala, ang lakas. Oh my God. Tingnan niyo, guys. Umapaw siya. Hindi siya katulad nung aking kape. Meron pa rin siyang ano. Ayan. Meron pa rin siyang ano, latak. So, mamaya salain natin. <laughs> Hindi kaya yung sa sobrang ano niya, yung pino. Inaakyat pa rin niya yung latak, guys. Ayan. So, natalsikan tayo. Lo! <laughs> Tumatalsik. Hindi siya maganda sa coffeemaker. Ayan na. Tago tayo. Baka tayo matalsikan. Ayan. Lakasan nga natin. Try. Lalala, lalala. Oh my gosh. <laughs> Pwede na yan. Try natin. Try and try. Agoy, mainit sa kalibutan. Okay. Mainit siya na. Yun no, ano na sinira. Natunaw na naman yung hawak. Pambihira. So, go. Okay, mainit. Okay. Yan. Tara. Subukan natin sa loob. Okay. Tabang. Agoy, agoy, agoy. Ang bigat. Agoy. Aray. Wait. So, subukan natin guys. <laughs> Hindi ko na ano yung ating ano. Wala na po itong tubig. Hindi ko na nilagyan kasi medyo maano lang siya. Malinaw yung kanyang pagkakape. Try natin tikman. Try natin ha. Ah, sarap. Kaya lang hindi siya masyadong matapang. So, lagyan natin ng chocolate. Lagyan natin ng cocoa pala. Chocolate cocoa. Ayan. Lagyan natin ng cocoa. <laughs> Kung ano nilalahok. Ayan, lagyan natin. Kung yung mga experiment natin. Gagamitin natin yan. <laughs> Tingnan niyo guys. Ayan. Try. Kasi si ate, naglalagay siya ng nitong cocoa sa kape niya. So, subukan natin dito sa kapeng bigas kung ano yung malalasahan natin. Ayan. Subukan natin. Asa naman niya akong naong? Ayan. <laughs> Busy ako guys, kaya medyo ano tayo. Kaya matunaw sa chocolate ko. Ayan. Okay, kaya matunaw. Tikman na natin. Para na siyang ano guys, para na siyang cocoa na squat. <laughs> Sikwate. Para na siyang sikwate. Pinaghalong bigas at sikwate, cocoa, ayan. O, di ba? Parang sikwate na siya. Hala, parang sikwate na talaga siya, guys. <laughs> Naging sikwate yung aking ano, kape. Nagiging sikwate. <laughs> Ayan. Masarap.
Ang sarap niya! Para na siyang sikwate. Kulang na lang biko. Puto maya, biko. Luwag yung ating short. So guys, maraming salamat sa inyo lahat sa panonood. Thank you so much, guys. Maraming salamat sa lahat, sa Gift Squad, Planet Sword, and then sa lahat ng Mutyaan Vloggers, The Sintonados, at ang ating Barrio de Sprakatak, and then Team Budol, Mama Squad, Liconatics Team, Pamilyang Tunay Di Magiba. Bye! Tatay Jubel, shout out. Kuya Jerry, shout out. At guys, idudugtong naman natin sa video na to ang ating pag-assemble ng ating organizer shoes. Ganyan, idudugtong natin guys para medyo mahaba-haba ang ating video. Dahil kanina nagkape ako and then after nun, ano na ako ng shoes organizer, inaayos ko, ina-assemble ko po. So tara, panoorin natin. Hi guys! For today's vlog, idudugtong lang natin sa mga video, short video. So, pagka yung mata natin guys. Meron ako ditong bubuuhin lang para may pangdugtong tayo sa ating yun, shoes organizer. So, ayan. Ang tagal na nito, ngayon ko lang na ano. Hala, maano lang siya, hindi siya matibay. Ayan. Ayan guys. So, unahin natin ang pagsuksok na rin chubu-chuchu nila. Ang tagal na nito, last month pa. Ayan. Kita kasi yung ating sungit, guys. Ngayon ay May 20. May 20 ng umaga. Ayan. Ipangsuksok sa nato dire guys. Tatlo kasi ito. Ah, apat pala. Apat ang kailangan natin suksukin. No? Labo na yung kalimutaw natin.
<laughs> Shoutout pala ulit kay Sir GJ Motovlog. Yung nagpa-shoutout sa atin ng nakaraang araw pa. Shoutout natin ang magpa-shoutout, guys. <laughs> Para naman sila hindi magtampo sa atin. Today is Monday. It's sunny day. Kailan kaya uulan? Ako gusto ko na maligo ng ulan. Para makita niyo yung pagtampisaw natin sa ating labas. Ate, magba-vlog ako guys, yung mix na vlog. Yung mga mix-mix nating vlog before. Ipagsasama ko, panoorin ninyo. Ayan, so meron na tayong apat na flag. <laughs> Charot. Ayan, so ito po yung itatayo natin. Ayan. Tayo natin. Then, sasalubungin natin siya dito, guys. Agoy. Hindi pala. Bakit pa nagpakahirap si Inday? Pwede namang itayo ganyan dong. Ayan. O, diba? Lagay natin lahat to. Katayo. Ayun guys, ay alas 7 ng umaga, Monday, May 20. Agoy. And then, masakit ba pod? Gamay. Shout out kay Sprakatak. Ang daming nahuling tamban guys sa kanyang bangka. Ang dami ngayong ano eh. Ang dami ngayong tawag doon. Mga tamban. Season siya ng tamban ngayon.
I-shoot mo, i-shoot mo, i-shoot mo na ang ball. I-shoot mo na ang ball. Ang sarap mag-basketball. Shoot mo, shoot mo, shoot mo na ang ball. I-shoot mo na ang ball. Ang sarap mag-basketball. Tun, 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 tururururun. Nalilito, naluloko. Gets mo to, gets mo to. Ay, kita yung ating syungit. <laughs> Nakakahiya sa madlang peeps. Asa ang butas? Uy, nawala man ang butas. Sana man eh. Ang kipot. <laughs> Dili lagi siya maraang. Hindi siya maraang, guys. Sama ni. Na. Gigigigigil. <laughs> Nagigigigil na ako sa inyo, ha. Yun naman pala, kabobo eh. Okay. Lo, tabingi siya, ang pangit. Why do birds Agoy, Ginoo ko. Parang pabingi. Suddenly appear. Sana kabali-baliktad naman yung top. Ayan, so meron tayong 4 layer. 4 layer na ating, agoy, ating ilalagay ang ating mga shoes. So, mga walong shoes, guys, mailagay dito. Yan. Yan, guys. So, tingnan natin. Try natin.